Eto guys, pupunta muna kami ng <laughs> tindahan. Bibili lang kami ng sabon panlaba. Siyempre, iba-vlog natin. <laughs> Saan tayo pupunta? Parang ano lang, ano? <laughs> Oh. Eto, dito kami bibili kay Apong Mila Store. Bibili po kami ng sabon panlaba. Oh, bili ka na ng...
Apo, salwang Ariel.
Pabili po daw ng sabon. For today's video, eto guys, ipiplex ko lang itong pinagmamalaki kong dito sa aming lugar.
Apo, wala akong barya.
Kita naman ninyo na tirik na tirik ang araw. At hindi lang yon, marami na rin nagbago dito sa amin. Pero yung katahimikan dito ay sadyang ganito na ever since. Saan ka pa? Kaya wala nang tatalo pa dito sa aming lugar. Hep, bigla ko lang tong nakita. Ang halaman na yellow bell at kinuhanan ko ito ng video. Oh, tapos na daw siya naglaba. Ang bilis. <laughs> Hindi ko man nakuhanan ng ano, ng vlog yung paglalaba ni Agnes. <laughs> Oh, ayan oh, nagsasampay na lang siya. <laughs> Yung binili namin sabon. <laughs> Mabilis daw. Mabilis pa daw sa alas 4. The best daw yung washing machine ni Mami O. Oh.
Kuya, vlog me.
Oy, yung niluluto ni Mami O, nakakagutom na. Nako, di ako pwede dito dahil nga yung ngipin ko, guys. Ito yung, eto. Eto, pwedeng-pwede ako dito.
Lutong kinamatis.
Mekos-mekos na nilutong kamatis ni Mami O. Kaya guys, thank you for watching. Like and share. Follow me more. And see ya. Ingat po kayo parati at enjoy lang. And see you on my next vlog. Bye!